Ilang beses ka na bang nagising sa kalagitnaan ng gabi? Kailangan umihi at napaisip, kailan ba matatapos ito? Hindi ba't nakakapagod ang ganong pakiramdam? Yung tipong kahit anong pagod mo sa maghapon, hindi ka makatulog ng mahimbing dahil ilang beses kang babangon para lang pumunta sa banyo. Ang puyat na dulot ng madalas na pagbangon ay hindi lang nakakaapekto sa tulog mo, kundi pati na rin sa iyong buong araw, sa iyong enerhiya at maging sa iyong pakiramdam. Minsan, dahil dito, nakakaramdam tayo ng pagkadismaya, panghina at kahit pagkabahala kung bakit nga ba nangyayari ito. Asiyali, pero hindi ka nag-iisa sa nararamdaman mong yan. Marami sa ating nasa edad ng nakakaranas ng ganitong sitwasyon at madalas ipinagwawalang bahala nga natin ito bilang bahagi ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na hindi mo kailangang tiisin ang ganitong hirap gabi-gabi? Paano kung meron tayong lihim na paraan, mga simpleng solusyon na matatagpuan lang sa ating kusina na makakatulong? Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang simpleng gulay na hindi lang masarap at abot kaya, kundi meron ding kapangyarihan na tulungan kang makatulog ng buo sa gabi nang hindi ka na kailangang bumangon ng paulit-ulit. Mga gulay na nagtatago ng mga sustansyang makakatulong magpalakas ng iyong pantog at magpabuti ng iyong pangkalahatang kalusugan. Manatili hanggang dulo dahil may isang bagay akong ibubunyag na siguradong magugulat ka at makakatulong ng malaki sa iyong pangaraw-araw na pamumuhay. Ngayon, dumako na tayo sa unang gulay na makakatulong upang mas mapabuti ang kalusugan ng iyong pantog at mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Ito ay ang talbos ng kamote o kung tawagin sa Ingles ay sweet potato tops. Sino ba sa atin ang hindi pamilyar sa talbos ng kamote? Ito ay isang staple sa ating mga kusina, madaling itanim at napakamura pa. Pero alam mo ba na sa bawat tangkay ng talbos ng kamote ay nagtatago ang napakaraming benepisyo na hindi lang pangkalahatang kalusugan, kundi direkta ring nakakatulong sa iyong pantog? Ang talbos ng kamote ay sagana sa bitamina K, bitamina A at bitamina C bukod pa sa iba pang mahahalagang mineral. Ang mga bitaminang ito ay nagsisilbing malakas na antioxidants. Ano ang ibig sabihin nito? Ang mga antioxidants ay tumutulong labanan ang pamamaga sa ating katawan at kasama na dyan ang pamamaga ng pantog o urinary tract. Minsan, ang madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, ay sanhi ng pagkasensitibo o pamamaga ng pantog. Kapag ang pantog ay namamaga, mas nagiging irritable ito at mas mabilis kang makaramdam ng pangailangan umihi kahit pakaunti lang ang laman nito.
Sa tulong ng talbos ng kamote, nabibigyan natin ang ating katawan ng panlaban sa ganitong uri ng pamamaga na nagpapahintulot sa pantog na maging mas kalmado at mas epektibong humawak ng ihi sa mas mahabang panahon. Bukod sa paglaban sa pamamaga, ang talbos ng kamote ay mayroon ding mild diuretic properties. Ang salitang diuretic ay nangangahulugang ito ay nakakatulong sa paglabas ng labis na tubig sa katawan. Ngunit huwag kang mag-alala, hindi ito tulad ng gamot na mabilis kang paiihing madalas. Sa halip, ito ay isang natural at banayad na paraan upang makatulong sa paglilinis ng iyong sistema. Sa pamamagitan ng banayad na pagtanggal ng labis na likido at toxin sa araw, nababawasan ang load sa iyong pantog sa gabi. Iniisip mo siguro, hindi ba't mas lalo akong maiihi kung diuretic ito? Ang punto dito ay ang paglilinis sa araw ay nagpapagaan ng trabaho ng pantog sa gabi. Kung mas malinis at mas gumagana ng maayos ang iyong urinary system sa araw, mas makakapahinga ito sa gabi, kaya mas magiging mahimbing ang iyong tulog. Isipin mo na lang para itong isang natural na tune-up sa iyong sistema. Paano natin isasama ang talbos ng kamote sa ating pang-araw-araw na dieta? Napakadali lang. Maaari mo itong gawing adobong talbos ng kamote na isa sa pinakapaborito nating ulam. O di kaya naman, ilaga lang ito at isawsaw sa bagoong o suka na may bawang at sili. Pwede rin itong idagdag sa sinigang o kaya sa pinakbet. Ang mahalaga ay regular mo itong kainin kahit dalawa o tatlong beses sa isang linggo upang maranasan mo ang benepisyo nito sa iyong pantog. Marami sa ating mga nakatatandang sanay ng kumain ito, kaya hindi ito magiging malaking pagbabago sa ating nakagawian. Ang bawat subo ng talbos ng kamote ay hindi lang masarap, kundi isang hakbang din patungo sa mas mahimbing na pagtulog at mas malusog na pantog. Ang patuloy na pagkonsumo nito ay makakatulong upang maging mas matatag ang iyong pantog at mas maging komportable ka sa gabi. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang gulay na makakatulong ng malaki sa ating layunin na mapabuti ang kalusugan ng pantog at mabawasan ang pag-ihi sa gabi. Ito ay ang kalabasa. Isang gulay na napakaraming gamit sa ating kusina at bahagi ng maraming paborito nating ulam. Ang kalabasa o squash sa Ingles ay hindi lamang masarap at nagbibigay ng kakaibang tamis sa ating mga luto, kundi punong-puno rin ito ng mga sustansiyang mahalaga para sa ating katawan, lalo na para sa ating pantog.
Ang kalabasa ay sagana sa beta-carotene na nagko-convert sa bitamina A sa ating katawan. Ang bitamina A ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na balat, paningin at immune system at kasama na rin ang mga cell na bumubuo sa lining ng ating pantog. Kapag malusog ang mga cell na ito, mas nagiging matibay ang pantog laban sa iritasyon at impeksyon, na siyang madalas na sanhi ng madalas na pag-ihi. Isipin mo na lang, ang bitamina A ay parang protective layer para sa iyong pantog na nagpapatibay sa natural nitong depensa. Dagdag pa rito, ang kalabasa ay mayaman din sa bitamina C at iba pang antioxidants na tulad ng talbos ng kamote ay lumalaban sa pamamaga sa katawan. Kapag nabawasan ang pamamaga, mas magiging kalmado ang iyong pantog at mas maluwag itong makapagtrabaho. Nakapit Isa ring malaking benepisyo ng kalabasa ay ang mataas nitong fiber content. Bakit mahalaga ang fiber para sa bladder health? Ang constipation o pagtitibi ay maaring maglagay ng pressure sa iyong pantog. Kapag barado ang bituka dahil sa pagtitibi, maaari nitong pigain ang pantog na nagiging sanhi ng mas madalas na pangailangan umihi. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng regular at malusog na pagdumi, nakakatulong ang kalabasa na maiwasan ang ganitong pressure sa pantog, kaya't mas nagiging komportable ka at mas nababawasan ang biglaang pag-ihi, lalo na sa gabi. Hindi lang ito nakakatulong sa pagdumi, kundi nagbibigay din ito ng pakiramdam ng kabusugan na nagpapababa ng cravings at sumusuporta sa isang balanseng dieta. Paano natin isasama ang kalabasa sa ating pagkain? Napakaraming paraan. Ang kalabasa ay madalas nating ginagawang ginataang kalabasa na may sitaw at ipon, sinigang, o kaya ay inilalagay sa pinakbet. Maaari mo rin itong ihawin, ilaga o gawing sabaw. Ang natural na tamis nito ay ginagawang masarap na sangkap sa halos anumang ulam. Subukan mong magluto ng simple at malusog na ginataang kalabasa para sa iyong hapunan. Ang init at sustansya nito ay hindi lang magpapakabusog sa iyo, kundi magbibigay din ng benepisyo sa iyong pantog habang ikaw ay natutulog. Ang patuloy na pagkonsumo ng kalabasa ay isang simple at masarap na paraan upang suportahan ang iyong pantog at makatulog ng mas mahimbing. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang at ang pagdaragdag ng mga gulay na ito sa iyong dieta ay isa ng malaking pagtalon patungo sa mas mabuting kalusugan.
At speaking of mabuting kalusugan, dumako na tayo sa susunod na gulay na siguradong pamilyar ka na. Ngayon, ipapatuloy natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga gulay na makakatulong sa ating pantog. Ang pangatlong gulay na tatalakayin natin ay ang malunggay, ang ating pambansang superfood. Sige nga, sino sa atin ang hindi pa nakatikim ng malunggay? Halos bawat bakuran sa Pilipinas ay may puno ng malunggay at hindi na nakakapagtaka kung bakit. Ang malunggay ay hindi lang basta dahon. Ito ay isang powerhouse ng sustansya na kilala sa buong mundo sa napakaraming benepisyo nito sa kalusugan at kasama na dyan ang pagsuporta sa ating pantog. Ang malunggay ay puno ng bitamina at mineral tulad ng bitamina C, bitamina A, calcium at potassium, bukod pa sa iba't ibang uri ng antioxidants. Bakit mahalaga ito sa ating pantog? Ang mataas na antas ng antioxidants sa malunggay ay tumutulong labanan ng oxidative stress at pamamaga sa ating katawan. Kapag nabawasan ang pamamaga lalo na sa urinary tract, mas nagiging malusog at hindi gaanong irritable ang ating pantog. Ito ay mahalaga dahil ang pamamaga ay maaring maging sanhi ng madalas na pag-ihi at discomfort. Isipin mo na lang, ang malunggay ay parang isang natural na pampakalma para sa iyong pantog na nagpapahintulot sa iyo na makatulog ng mas mahimbing nang hindi ka ginigising ng tawag ng kalikasan. Bukod pa rito, ang malunggay ay kilala rin sa pagpapalakas ng immune system. Ang isang malakas na immune system ay mahalaga sa paglaban sa mga impeksyon sa urinary tract, U T Is. Ang U T Is ay karaniwang sanhi ng madalas na pag-ihi, pananakit at pagkairitasyon ng pantog. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong katawan laban sa mga mikrobyo, binabawasan ng malunggay ang iyong posibilidad na magkaroon ng U T I na siya namang nagpapabuti sa kalusugan ng iyong pantog sa pangkalahatan. Hindi lang ito basta pantulong, kundi isang proactive na hakbang upang protektahan ang iyong urinary system mula sa mga karaniwang problema. Paano natin madali at masarap na maisasama ang malunggay sa ating pang-araw-araw na pagkain? Ang malunggay ay napakadaling gamitin. Maaari mo itong ilagay sa halos anumang sabaw, sa tinola, sa sinigang, o kaya sa simple at mainit na sabaw ng manok. Kung mahilig ka sa mga gulay na may gata, maaari mo rin itong isama sa ginataang gulay tulad ng ginataang kalabasa at sitaw na may malunggay. Ang iba naman ay ginagawa itong malunggay tea o kaya ay pinatuyo at ginagawang powder na inihahalo sa smoothies o sa nilulutong kanin. Ang pagdaragdag ng isang dakot ng malunggay sa iyong ulam ay hindi lang nagpapahusay ng lasa, kundi nagdaragdag din ng napakaraming sustansya na makakatulong sa iyong pantog. Ang consistency ang susi dito, ang regular na pagkonsumo ng malunggay ay makikita mo ang malaking pagbabago sa iyong pagtulog.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na gulay na sigurado ko marami sa atin ang medyo nanginginig sa takot dahil sa kanyang lasa. Pero huwag kang mag-alala, meron tayong mga paraan para masarap itong kainin. Pinag-uusapan natin ang ampalaya o bitter gourd. Oo, alam ko mapait ito, ngunit ang kapaitan na yan ay nagtatago ng napakaraming benepisyo na hindi lang para sa mga may diabetes, kundi pati na rin sa kalusugan ng ating pantog at urinary system. Ang ampalaya ay mayaman sa phytochemical tulad ng charantin, vicine at polypeptide P na kilala sa kanilang anti-inflammatory at antioxidant properties. Tulad ng mga nauna nating gulay, ang paglaban sa pamamaga ay susi sa pagpapanatili ng isang malusog na pantog. Kapag ang urinary tract ay hindi inflamed, mas nagiging kalmado ito at mas nababawasan ang madalas na urge na umihi. Ito ay lalo na mahalaga para sa atin na nasa edad na, kung saan ang pantog ay mas nagiging sensitibo sa mga iritasyon. Ang regular na pagkonsumo ng ampalaya ay parang nagbibigay ka ng shield sa iyong pantog laban sa mga salarin ng pamamaga. Bukod sa anti-inflammatory effects nito, ang ampalaya ay mayroon ding mga katangian na nakakatulong sa detoxification ng katawan. Sa pamamagitan ng paglilinis ng dugo at pagtulong sa atay na magproseso ng toxins ng mas epektibo, nababawasan ang pasanin sa ating mga bato at pantog. Isipin mo, kung mas malinis ang iyong sistema, mas nagiging maayos ang daloy ng ihi at mas nababawasan ang buildup ng mga substances na maaring maging sanhi ng iritasyon. Ang malusog na atay at bato ay direktang nakakaapekto sa kalusugan ng iyong pantog. Alam kong ang ampalaya ay sikat sa pagiging mapait, kaya paano natin ito isasama sa ating dieta nang hindi nagiging pahirap? May mga trick tayo. Bago mo lutuin, hiwain ang ampalaya, lagyan ng asin at pigain. Ang pagpipiga ay makakatulong maglabas ng ilan sa kapaitan nito. Pagkatapos ay hugasan ng mabuti. Maaari mo itong gawin ginisang ampalaya na may itlog o kaya ay isama sa pinakbet. Ang iba naman ay ginagawa itong ampalaya juice, ngunit para sa mga sensitibo sa pait, mas mainam na lutuin to kasama ng iba pang sangkap. Ang pagkain ng ampalaya, kahit paunti-unti, ay isang malaking hakbang sa pagpapabuti ng iyong kalusugan at pagsuporta sa iyong pantog. Huwag kang matakot sa kapaitan dahil ang benepisyo nito ay higit pa sa lasa. Ang pagiging bukas sa mga pagkain nito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na maranasan ang kakaibang ginhawa sa iyong pagtulog. At ngayon, para sa huling gulay na madalas ay nasa gilid lamang ng ating mga ulam. Ngayon, narito na tayo sa ikalimang gulay na makakatulong sa iyong laban kontra sa madalas na pag-ihi sa gabi at sa pagpapabuti ng kalusugan ng iyong pantog. Ito ay ang labanos o radish.
Madalas nating ginagamit ang labanos sa sinigang o kaya ay ginagawa nating atsara, ngunit ang gulay na ito ay higit pa sa isang simpleng sangkap. Ito ay mayroong mga natatanging katangian na direktang nakakatulong sa iyong urinary system. Ang labanos ay natural na diuretic. Tulad ng talbos ng kamote, ang pagiging diuretic nito ay nangangahulugang nakakatulong ito sa paglabas ng labis na tubig at toxins sa katawan. Ngunit ang pagkakaiba sa labanos ay ang kakayahan nitong linisin ang kidneys at urinary tract. Sa pamamagitan ng pagpapalabas ng mga hindi kanais-nais na substance, nakakatulong ang labanos na maiwasan ang build-up ng mga irritation na maaring magdulot ng pagkasensitibo ng pantog. Isipin mo na lang, ang labanos ay parang isang natural na flushing system para sa iyong urinary tract na nagpapanatili nitong malinis at gumagana ng maayos. Kung mas malinis ang iyong sistema, mas mababawasan ang dahilan ng biglaang pag-ihi sa gabi. Bukod pa rito, ang labanos ay mayaman din sa bitamina C. Tulad ng alam natin, ang bitamina C ay isang malakas na antioxidant na nagpapalakas ng immune system at lumalaban sa pamamaga. Ang malakas na immune system ay mahalaga upang maiwasan ang mga impeksyon sa urinary tract U T Is na karaniwan ding sanhi ng madalas na pag-ihi, pananakit at pagkairitasyon ng pantog. Kapag regular kang kumakain ng labanos, binibigyan mo ang iyong katawan ng karagdagang depensa laban sa mga impeksyon na maaaring makaapekto sa iyong pantog at makasira sa iyong pagtulog. Ang labanos ay mayroon ding sulfur-containing compounds na pinaniniwalaang may antimicrobial properties. Ibig sabihin, nakakatulong itong labanan ang paglago ng bakterya. Kung mas kontrolado ang bakterya sa urinary tract, mas mababawasan ang tsansa ng impeksyon na nagdudulot ng kaluwagan sa pantog. Hindi lang ito naglilinis, kundi nagpoprotekta rin. Paano natin isasama ang labanos sa ating mga pagkain ng mas masarap? Ang pinaka-popular na paraan ay sa sinigang, na halos linggo-linggo nating inihanda. Maaari mo rin itong hiwain ng manipis at ilagay sa salad o kaya ay gawing atsara. Kung medyo matapang ang lasa para sa iyo, maaari mo itong ihalo sa iba pang gulay o karne upang mas mamask ang lasa nito. Ang ilang bahagi ng labanos tulad ng dahon ay pwede rin kainin at meron ding benepisyo. Ang susi ay ang regular na pagkonsumo nito kahit paunti-unti upang unti-unting maramdaman ang positibong epekto nito sa iyong pantog.
Tandaan, ang mga gulay na ito ay hindi gamot, kundi mga natural na suporta na makakatulong sa iyong katawan na gumana ng mas epektibo at mas kalmado. Naalala mo ba ang talbos ng kamote na punong-puno ng antioxidants at gentle diuretic properties? Ang kalabasa na nagpapabuti ng daloy ng iyong panunaw at nagpapatibay ng cell lining ng iyong pantog? Ang malunggay, ang ating pambansang superfood na panlaban sa impeksyon at pamamaga? Ang ampalaya na, kahit mapait, ay gamot sa pamamaga at nakakatulong sa detoxification ng katawan? At ang labanos na tumutulong maglinis ng iyong daanan ng ihi at lumalaban sa bakterya? Ang limang gulay na ito ay hindi lang basta pagkain. Ang mga ito ay mga kasangkapan na makakatulong upang muling ibalik ang ginhawa sa iyong gabi. Hindi mo kailangang magmadali. Ang bawat maliit na hakbang ay isang malaking tagumpay. Simulan mo sa isa o dalawang gulay na madali mong makukuha at lutuin. Unti-unti mong isama sa iyong araw-araw na dieta. Makikita mo, sa paglipas ng panahon, ang mga simpleng pagbabagong ito ay magdudulot ng malaking kaibahan sa kalidad ng iyong pagtulog at sa iyong pangkalahatang pakiramdam. Ang katotohanan ay, ang solusyon sa madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi palaging matatagpuan sa mga botika, kundi nasa ating mga kusina, sa mga simpleng gulay na matagal na nating kilala at minamahal. Ito ang sorpresa na sinasabi ko sa iyo sa simula, na ang mga sagot ay madalas na mas simple at mas natural kaysa sa inaakala natin. Ang layunin natin ay hindi lang para makatulog ka ng mahimbing, kundi para maramdaman mo ang muling pagbabalik ng iyong enerhiya, ang saya na dala ng kumpletong pahinga at ang pagiging kontrolado muli ng iyong katawan. Huwag mong isipin na ang madalas na pag-ihi ay isang bagay na kailangan mong tiisin habang buhay. May mga natural na paraan upang labanan ito at ang pagdaragdag ng mga gulay na ito sa iyong dieta ay isang magandang panimula. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakakuha ka ng mga bagong ideya, huwag mag-atubili mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong mga karanasan at kung ano ang mga gulay pa ang nakatulong sa iyo. I like ang video na ito para mas marami pa sa ating mga kapwa nakatatanda ang makakita nito at makabenepisyo. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang kapakipakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating lahat na nasa edad sixty pataas. Sama-sama tayo matuto at maging malusog. Hindi pa tapos ang laban. Ang bawat umaga ay bagong simula. Kahit yakapin natin ang pagbabago, yakapin ang kalusugan at patuloy na isabuhay ang pinakamahusay na bersyon ng ating sarili sa bawat edad. Mabuhay!